Hello everyone, good afternoon. So, as usual guys, pagka tapos na ako ng aking work, I tried to make content like dancing, lip sync, or whatever na pwede kong pang-upload para hindi, hindi napapabayaan yung aking social media accounts like Facebook or iba pa. Like here. So guys, uh, natapos ko na lahat maglinis. So, pagkatapos kong gumawa ng content, pupunta ko doon sa house ng amo ko. Ay, sa house ng parents ng amo ko na kung saan doon ako natutulog. Kasi yan ay paplantsahin yan sa loob. So, gagawa muna ako ng content, two P M na. At yung ibang lahi doon, tinutulungan niya ako. Uh, ewan ko ngayon kung tulungan niya ako. Kasi first time ko magdala ng plantsahin doon, tinutulungan niya ako. Tingnan ko ngayon kung tutulungan niya ako. Kung hindi, okay lang naman. Kasi makapahinga pa naman ako kasi alas dos na. So, plantsahin ko yan. Gusutin kasi guys, tapos maliit kasi ang plantsa dito. Tapos hindi siya masyadong uminit. At yan nga ay, I'm sweating while working. See, this is perspiration, not a water. Water comes from my own, from myself, from my body. So that is it guys, and please follow me and I will follow you back. And please subscribe to my YouTube channel. You can click on my bio, nakalagay doon yung Y T ko. Please follow me guys. Ang upload ko sa Y T ay galing din dito. Kasi kung iba-ibahin ko pang upload ko guys, wala na akong time. Lalo na this time, yung trabaho ko ngayon ay mas marami akong ginagawa. Mas maraming linisin dito. At hindi lang linisin. Maswerte na kung sa mag-order sila ng pagkain. Yun. Pero pagka may time na dito magluluto guys, yun, madadagdagan talaga ang aking trabaho. So, tomorrow, sabi ng amo kong babae, ay bibisitahin ako ng Ministry of Labor Officer. So, dahil bibisitahin ako bukas ng Ministry of Labor Officer, doon ako sa kabilang building mag-stay muna. Dahil ang kontrata ko ay may alaga ako. So, hindi pwedeng malaman nila ng ganito. So, alam mo na guys, twelve years na ako sa Taiwan, kaya hindi ako pwede ng household work. Ang pwede lang talaga sa akin ay yung mag-alaga ng matanda. So, yun ang legal para sa, uh, situation ko na twelve years na sa Taiwan. So, that is it guys. Thank you so much for watching, and please follow me once again and subscribe to my YouTube channel. Bye for now.